Panoorin natin guys yung babaeng tirador kalaban ni Rica. Tambak si Rica guys. Ito napakalupit. Ayan oh. Bini-basic lang yung tira. Kwartang linaw na to guys. Ayan oh. Ang lupit, ang tindi ng tira. Napakagaling ng Sophia guys. Ayan oh. Parang ano, Chinese ah. <laughs> Parang tirador to ng Chinese. Ayun, oh, napakatindi ng tira guys. Ang lupit. Pinaglaruan si Rica. Ayan oh, tingnan natin yan. Baliwala lang yan sa kanya. Ang tindi ng tira na ito guys. Matindi. Na ano, naharang mga harang. <laughs> Ayan oh. Bihira natin ito makita sa TV pero ngayon nakita na natin ang tira. Ang tindi pala. Ayan oh. Grabe, umuusok ang tirang nung Sophia. Idol. Napakatindi. Pasikatin natin to guys. Ito masarap manageran. Buwang loob. Ayan oh. Ano? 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 <laughs>